Yan guys, good morning. Maglilinis na tayo. Why, why? Ayan, naglilinis na guys ang aking mga kapitbahay, ang mga 4Ps members, ang atong mga barangay officials, elected and appointed barangay officials. Diba? Sige. Why? Dudong! Ayan. <laughs> Ayan guys, andito kami sa Cantagnos Relocation Area sa may kalsada to ha. Kasi Sabado ngayon, so kailangan namin maglinis sa aming daanan. Every Saturday, early in the morning. Ayan. So, weekly clean up drive. Kailangan kasi namin ito guys sa DILG. Kailangan namin itong gawin para na rin sa kalinisan ng aming barangay. Kaya tulong-tulong ang lahat para maisagawa at maisakatuparan ang paglilinis dito sa aming daan. Ah, di ba? Ah. Kayo dyan, naglinis na rin ba kayo sa inyong barangay? Para merong magandang daanan, no, ang ating mga kapitbahay, ang mga taga-ibang barangay na papasok dito sa aming barangay. O, di ba? Malinis at maganda ang aming daan. Charot! <laughs> Anyway, hindi pa ito na semento guys ha, kasi marami pang ginagawa doon sa loob, mga pabahay, basta marami pang kulang doon, kaya saka na ito isisemento pag okay na lahat doon sa loob. Kasi masasayang lang din pag sisementoin na kasi dadaan yung malalaking truck katulad ng mga ganito, mga loader, yung mga backhoe, di ba? Mabilis yan makasira ng mga daan. So, okay pa yan ganito muna. Kasi araw-araw guys may gawa dito, maraming dump truck, maraming ganito. Kaya mabilis lang masira yung mga ano dito, daan. O, diba? So, linis-linis tayo.
Laguna in the morning.